Isa pa sa concern natin ngayon, lalo na yung mga magulang, Christian, ay itong ah, mga gadget sa ating mga anak at saka yung mga insidente ng bullying.
Hmm, hmm, hmm. Oh. Parang necessity na 'to halos, necessity.
Ha? Necessity na ngayon.
Halos, mm, mm.
Ah, ah, halos. Kaya lang, kailangan mamonitor mo ng husto, mabantayan mo yung mga bata.
Hmm. Ah, lalo sa kabataan, mm, mm.
Oh, sa paggamit ng gadget. Isa po sa ating paksa ngayong araw na ito ay yung isang panukala diyan sa Senado, kung hindi ako nagkakamali, ano na ire, ipagbawal or i-regulate yung paggamit ng gadget sa ating mga menor de edad.
Mm, na ipagbawal. Mm, mm. Mm.
Kukuhanin po natin ang ah, ah, pananaw dito ng Commission for the Welfare of Children o C W C. Nasa linya po natin si Undersecretary Angelo Tapales, ang Executive Director po ng Commission for the Welfare of Children. Good morning, Usec Tapales, sir.
Morning, Usec.
Isang makabatang umaga po, Ma'am Tuesday, Sir Christian, at sa lahat po ng uh, nakikinig at uh, nanonood ng Executive Summary. Thank you for inviting the Council for the Welfare of Children po.
Opo, alam namin isa kayo sa mga nagbabantay sa ating mga kabataan, Usec Tapales, sir. So ito nga pong panukala sa Senado, ano ang take po dito ng C W C na i-regulate or kaya ipagbawal sa mga ah, minor de edad yung paggamit ng gadgets?
Mm-hmm. Opo, uh, Ma'am Tuesday, uh, kami po ay uh, sumusuporta sa lahat po ng panukalang batas na uh, naglalayong paigtingin pa yung mga yung protection ng kabataan, ano, kasi karapatan po ng ating mga bata yung yung meron sila tinatawag sa isa sa mga core rights nila, yung protection rights, ano.
Mhm.
Mm-hmm.
So alam naman natin po ang panahon ngayon, maraming threat po sa internet, siyempre naandyan ng online sexual abuse, cyberbullying, merong mga scams po at mga games na nakaka-addict sa bata.
Mhm. Mhm.
At uh, siyempre napag-uusapan din po yung online gambling na maaring may mga batang nakakalusot din po dyan na baka sumasali na.
Mhm.
Pero hindi po natin maikakaila, Ma'am Tuesday, uh, Sir Christian, na yung kalahati naman po ng cyberspace talaga ay nakakatulong dahil po naandyan ang information, naandyan po ang balita.
Right. Mm-mm.
Sigurado ko po ang D C W B po napaka-active ng social media page nyo na
Mhm.
Mm-hmm.
nagiging ano, ano, ng source ng tama at accurate na impormasyon ng ating mga bata. No? So
Mhm.
Mm-hmm.
while we support the bill at talagang ipupush po namin yan, siguro ho, uh, with all due respect to the author po, no, kay uh, Senator Lacson, may konting ano lang po kami, mga mungkahi na maaari pong pag-usapan siguro.
Yan.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
Uh, kasi po kunyari po, nasa Helpline Summit po ako ng Council for the Welfare of Children nung Friday.
Mhm.
Mm-hmm.
Meron po kaming mga children doon. So tinanong ko sila, sabi ko, mga kids, kasi mga child uh, representatives po natin sila, anong masasabi niyo doon sa panukalang batas?
Okay.
Mhm.
Uh, unanimous po ang sagot nila na tama, uh, kailangan, may edad ng bata
Oo.
Hmm.
na kailangan walang presence sa social media dahil masyadong mura pa ang edad.
Mm.
Pero merong cut-off na age siya na dapat naman ay ina-allow na kasi sabi nga nila, at ako naman eh, ito'y hindi naman po opinion lang ng mga bata, no?
Mm-hmm.
Kasi yung sa U N Convention on the Rights of the Child, na signatory ho tayo, sa
Mhm.
Mm-hmm.
Article twelve po niya may right to participation ng mga bata. No? Ah, kasama na dyan Yung pagbibigay ng opinion nila sa social media, pagtingin ng balita nyo o mga
Mhm.
Mhm.
programa namin, o pagre-report sa Makabata Helpline one three eight three na meron may social media uh, platform din na pwedeng pag-reporta ng mga karahasan sa bata.
Mhm.
Mhm.
Uh, I, I learned ang Bantay Bata, gano'n na din po pala sila. No? All, wala na po silang landline, puro social, uh, puro internet-based na po yung reporting din nila, social media.
Mhm.
Uh, maliban sa right to participation, doon sa Article thirteen naman ng U N C R C, may right to receive and impart information din sila from all uh, from all kinds of all kinds po yan.
Hmm.
No? So, so include it includes information from the internet. So
Ayo so
Mhm.
yan yan lang po yung ano natin, yung suggestion po natin uh, kaunti po.
Mm. Pe so sa palagay po ninyo, sa nakikita ninyo, ah, base doon sa siguro yung antas ng mentalidad nung ating mga kabataan, anong edad pa na kailangan, ah, ipagbawal muna sa kanila o kaya i ipagamit pero kailangan may
Mm. Limitasyon.
Mhm, mhm.
katabing may katabing adult o magulang o guide ga alam niyo 'yon, yung guar guardian
Mm. Mm.
Opo.
para maging maayos yung paggamit nila ng ng gadgets?
Opo. Currently, Ma'am Tuesday, uh, Sir Christian, we are in discussions with other stakeholders and partners to determine that sweet spot.
Mhm.
Ano, ano ba yung sweet spot? Is it fifteen above lang ang pwede?
Mm.
Uh, yung fifteen below hindi pwede? O twelve below ba ang bawal? Ah, pero ang, ang point po namin, merong hindi ho pwede, merong bawal, ah, merong pwede.
Mhm.
Ngunit kahit yung pwede, Ma'am Tuesday, Sir Christian, dapat po yan ay heavily regulated din yung kanila. Ibig sabihin, gagawin naman
Mm.
Mm.
ng social media platforms at ng government yung part nila.
Mhm.
No? Kumbaga, ah, hindi no po kasi innovation yan. Ano? Kunyari po, yung Republic Act one one nine three zero natin, yung
Mhm.
Mhm.
Anti-Online Sexual Abuse Law natin, ano? Doon po sa batas na yon, meron na pong pinag-utos talaga sa mga internet intermediaries kasama na ang social media na number one, mag-remove tsaka mag-block ng access doon sa mga may kabastusan na
Mhm.
Mhm.
mga materyales na maaring matisod ng bata. No?
Mhm.
Number two, install mechanisms or measures to protect children online. Tapos, yung sinasabi rin ni Senator Lacson, kaya po kami agree dito, yung adoption of mga child protection standards like yung mga privacy settings, age
Mhm.
Mhm.
verification, yan po ay nasa batas na po doon sa Anti-O S A I C S I M Act natin.
Mm.
Bagkus, ang, lim, ang, ang, ang sakop lang po kasi noon is online sexual abuse. Ano? So kung itong bagong
Opo.
Hmm.
panukalang batas ay sasakupin ng ibang areas like yung sa sa bullying, yung mga scam sa children, yung
Mhm.
Mhm.
mga nag-a-access naman sa mga games or gambling, yan po ay talagang makakatulong at susuportahan po talaga namin.
Mhm. Ah, ano po ba yung tingin niyo na advantages and disadvantages sa mga bata nitong paggamit ng gadgets or internet?
Mm.
Opo, yung internet po kasi tsaka gadgets po, hindi po natin maikakaila. Sabi, sabi nga ng mga kids, digital citizen po kasi sila or uh, parang gano'n, gano'n po.
<laughs>
Mm.
<laughs> Sa, oo, sabi ko, oh, gano'n po.
Tama, tama. Yan na kasi yung mga kabataan natin ngayon eh, tech savvy
Yun nga,
Gen Z.
na sila.
medyo, medyo napag-google tuloy ako ano bang sinasabi ng mga kids.
Oo. <laughs>
Medyo advanced na talaga ang mga bata. Sometimes education is, inter, the internet is being used syempre for education, information,
Mm.
Hmm.
pati po ang mga reporting mechanisms po natin, we asked some of the, uh, the, the helplines uh, which attended our summit, isa po talagang way na yan to campaign against violence against children, to reach children in far-flung areas, and to report.
Mhm.
Wala po lahat na, uh, hindi po lahat ng tao ay may landline o
Mm.
Oo, tama.
pagta- pantawag sa cellphone. The best uh, way to report, uh, pinakamabilis, pag may free wifi ka,
Mm.
Yes.
magso-social media messaging ka kung ano mang platform ang gagamitin mo, no?
Correct.
So kaya nga sabi ko, we uh, napakaganda ng batas, and again, I want to clarify, we support this, ano?
Mhm. Mm.
But we have to balance the children's right to protection and their right to participation and to information po.
Mm. Usec, um, ah, doon sa mga social media accounts, di ba merong ah, terms and conditions? Pag, uh, although hindi natin binabasa <laughs> lahat yun halos, ano?
Mm-hmm.
Di ba meron, meron, me,
<laughs>
Chine-check mo na lang eh, no?
me, meron namang, oo, meron namang ah, edad doon para makagawa ka ng account.
Tapos submit, ganyan.
Hindi ba ang problema natin dito yung implementasyon ng mga polisiya sa mga social media accounts? Dahil yung mga bata, paano nagkaroon ng accounts if they are not yet eighteen or sixteen?
Mm-hmm. Alam niyo, sa totoo, Sir Christian, tama po kayo, no? Even with, with respect to online sexual abuse, yan, meron po, eto naman, to be fair to, to, the, to our friends from the internet and the telecom com, uh, sector, no? Meron po sa kanila talagang nagse-self-police. Uh, of course, yung partner namin dyan, yung pinakamalaking telecom, di ko na lang po syempre
Mm-mm.
Opo, opo.
babanggitin.
Thank you for that, sir.
They really self-police. Ano? They self-police, they block, uh, una, they they take down uh, yung illegal, kunyari may child sexual abuse material na websites and U R Ls,
Mm-hmm. Mm-mm.
Mm.
tinetake down nila yan. Number two, uh, may, yung mga access attempts ng mga parokyanong mga <laughs> predators, ano, mga ganyan, they block it.
Mm-mm.
So they can do it, ano, kaya lang we need the, uh, the The, the ano the the government is currently finalizing the guidelines para dyan sa tech provisions ng Anti-O S A I C S I M Act natin.
Mm.
Mhm.
Pero yun nga, katulad ng binanggit ko kanina, it all it only deals with online sexual abuse. So kung merong panukalang batas, katulad nitong kay Senator Lacson na sinasabi
Mm-hmm.
Mm.
ko nga, napakaganda nito, eh baka ma, ma, mapapaalalahanan natin sila, ma-encourage natin sila, pati itong ibang aspeto na to, you have to regulate this.
Mm-hmm.
Hindi lang pwedeng yung bata ang i-regulate, pati kayo dapat you, you
Right.
Mm-hmm.
should do your part too. Opo.
Oh, tama.
Mm-hmm.
Mm.
Tsaka, sir, ano yung obligasyon ng mga magulang, guardian sa usapin na to? Dahil, syempre, yung bata, hahawak lang yan ng cellphone. Kung ano makita niyan dyan, di ba?
Pipindutin.
Pipindutin <laughs> lang yan. Ano yung obligasyon ng mga magulang dito?
Mm-hmm.
Opo, napakalaki po, Sir Christian. Ano? Again, uh, uh, binanggit ko kanina, may right to participation, may right to information.
Correct. Mm-mm.
Doon sa Anti-O S A E C Act uh, natin, very specific pa ang sinabi, no? Right to, of, of children to useful, meaningful, and safe access to digital technologies. So kasama ang internet dyan, saka yung mga gadgets, ano?
Mm-hmm.
Karapatan po nila yan. Ngunit, siyempre po, unang-una, uh, yung estado muna, ano, as parents of the people, parens patriae, the state can regulate and through re- legislation, katulad kunyari nitong kay Senator Lacson, pwede pong limitahan ang karapatan. Number two, ang parents being the first teachers, the first guardians at nagtataguyod at nagdidisiplina sa mga anak, kayo po ang nasa unahan ng laban ng pamahalaan para protektahan po ang mga bata.
Mm-hmm. Right.
So hindi pwedeng ang L G U ang, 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 ang charge lang, hindi pwedeng ang D S W D, C W C o D O J lang ang in charge.
Mm-mm.
Kayo rin po ay kaparte nitong solusyon na to, no? Kaya nga po sa D S W D and the Council for the Welfare of Children, we want to expand our digital parenting program. Kasi po may mga modules na gagawin eventually dyan, and the plan is to teach parents how to be good parents, and, and, and kasama na dyan yung pagbabantay sa internet uh, use ng mga bata.
Mm-hmm.
We want to cascade that with the D S W D to the L G U so that the L G Us can help us cascade to the communities.
Kumbaga sabi nga nila, nauuna yung pagdidisiplina sa loob ng
Yes.
Mm.
tahanan.
Mm.
Yes, tama po, Ma'am Tuesday.
Mm-hmm. So paano nyo nakikita makakaapekto sa uh, development ng bata itong panukala na ito?
Mm. Ah, kung ito po ay talagang, kunyari po kung hindi naman total ban sa minors at
Mhm.
Oo.
uh, uh, talagang uh, maganda yung provision to regulate at syempre very stringent po yata yung penalty na gustong uh, ilagay din po ng ating butihing senador dito.
Mm-hmm.
Wala po ako nakikitang uh, magiging problema dito bagkus ito'y talagang makakabuti sa ating mga bata. Bakit po, Ma'am Tuesday? No?
Mm-hmm.
Kunyari po, when we talk about online sexual abuse, ano po ba yung datos natin ngayon? Ano? Kunyari, doon sa Disrupting Harm study ng E C P A T noong twenty twenty-two, ang sabi nila doon, ninety-five percent ng children aged twelve to seventeen na Pilipino ay nasa internet.
Mm-hmm.
Mhm.
Diyan sa ninety-five percent na nag-internet noong twenty twenty-one, twenty percent po ang na-online sexual abuse.
Mm-hmm. Wow!
Mga two million children po yan if
Hmm.
Ang dami.
we scale that up to population. Kaya po kailangan natin ng una yung Anti-Online Sexual Abuse Act natin, ano, yung Anti-O S A E C S I M Act. We need to implement the tech provisions. Ito naman, if this particular proposed legislation will expand that coverage, yan po ay wini-welcome natin at pinagdadasal natin na talagang maging safe na ang internet para sa ating mga anak at mga bata po.
Mm-mm. Mm-hmm. Sa siguro pagka tinalakay itong panukalang batas na ito dyan sa Senado, ah, welcome naman kayo sir, ano, kung maiimbitahan kayo para makuha yung inyong side.
Mm-hmm.
Opo, uh, Ma'am, Ma'am Tuesday, Sir Christian, kami po ay actively magpartic- magpa-participate po kung, kung maiimbita po kami dyan. At syempre po, I'm sure yung mga ibang stakeholders, N G
Mhm.
Yes.
Os, mga private sector partners natin, and even those in the tech sector, mga telecom companies and social media platform, magpa-participate po lahat dito actively.
Alright. Another topic, uh, uh, Usec Tapales, sir, itong insidente ng bullying sa ating mga kabataan.
Mm-hmm.
So far kasi, uh, pasok ka na naman, eh, nagsimula na tayo ulit ng school year. Kamusta po yung pagbabantay ninyo o monitoring niyo dito sa mga insidente ng bullying sa mga bata sa mga eskwelahan?
Mm-hmm.
At saka ito pang cyberbullying. Meron na tayong cyberbullying ngayon kasi da- dyan nga sa internet na yan, hindi lang yung physical bullying na mismong sa klase tayo
Mm-hmm.
Even online.
ngayon, even online, mayroon na rin.
Mm.
So, kumusta po ang pagbabantay po ninyo?
Opo, ah, et, et, et kami po ay mainit na nagbabantay po dito, no? While uh, napakaganda, well, napaka, una-una ho, papasalamatan ko ang Department of Education under the leadership of uh, Senator Secretary Sonny Angara.
Mhm.
Mhm.
Kami po ay kanilang inaccommodate din and uh, uh, yung, yung M O U po namin uh, for the DepEd Hotline and the C W C Makabata Helpline one three eight three ay na-finalize na. Uh, it's just a matter of uh, Uh, scheduling the signing, you know. So yan po ay magduduktong ng hotline ng DepEd saka yung hotline naman ng Council for the Welfare of Children, yung one three eight
Mhm.
Mhm.
three, na pursuant to E O seventy-nine series of two thousand four is now the central reporting mechanism of the government for all children's concerns, ano, including bullying. So abangan po
Mhm.
Mhm.
natin yan. Nakatutok po sila dyan. But katulad ng sinabi ni Ma'am Tuesday, tama po, problema pa rin yung bullying ngayon.
Mm.
Based on the twenty twenty-two PISA reports, ang sabi, one out of three Filipino students now are being bullied in school.
Naku.
Mhm, mhm.
Mhm.
Pero wag naman bad news lagi ang pag-focusan ko lang kasi nalulungkot yung mga tao. Ano? Ah, eh, yung datos ho ng DepEd naman, pag titingnan natin, ano, nung school year twenty twenty-two twenty twenty-three, nasa seven thousand plus ang bullying nila.
Mm.
Mhm.
Mhm.
one thousand plus dyan yung cyberbullying.
Mhm.
Pero kung ikukumpara natin sa datos ng twenty eighteen to twenty nineteen na school year naman, nasa twenty thousand plus naman yan. So malaki po ang
Wow! So, ang
So
binaba.
laki.
bumababa.
Mm.
Malaki po ang binaba. No? Everything is going down. Ano? Violence against children, child labor, online sexual abuse, may
Mhm.
Mm, mm, mm.
konting pagbaba rin. Bullying is going down, pero yun nga, it's one bullying too much. Uh, kaya ayaw po kasi natin na may bullying. Sana gusto natin zero. Kaya po hindi tumitigil ang government.
Right.
Kasama na po ang C W C, D S W D, and of course ang DepEd po natin.
Mhm.
Hmm, ka
Oo, Usec, ano yung nakikita niyong, um, ginawang kaparaanan para bumaba?
Mm.
Dahil sabi niyo from twenty eighteen to twenty thousand.
Mm.
Oo, tas bumaba ng twenty twenty-two.
Opo, opo.
Ano yung naging dahilan o ano yung naging, ah, paraan para bumaba ito?
<clears throat> Opo, ah, eto po personal opinion ko. Tingin ko kasi maraming factors po. Unang-una po yung Anti-Bullying Act po natin, yan ay twenty thirteen. Nung yan ay naging batas, siyempre tumaas po muna yung bullying. Hindi dahil naman dumami, ngunit mas maraming naka-recognize na, uy, bawal pala yan. Kailangan nating i-report. So, nung tumaas hanggang twenty nineteen, twenty twenty, then now bumaba po siya. Ah,
Mhm.
Mm.
kasi po, alam ng mga tao na yung bullying sa school, hindi yan normal part of education, ano?
Mhm.
Ah, safe edu- ang dapat po education, yan po isang cause po yan dahil may batas na tayo. Number two, ang DepEd po, siyempre may child protection policy yan.
Mm.
Ah, sa child protection policy ng DepEd, ah, ah, talagang minamandato na bawat eskwelahan may child protection ah, committees po. Yung mga child protection committees, maraming representatives po yan. Yan din ang tumatayo na anti-bullying committee ng eskwelahan.
Mhm.
Sinisigurado ng DepEd yan at ang ating pamahalaan at katulong na rin ng C W C na siguraduhin functional, hindi lang po yung parang sa papel lang may ganyan. Ano? Kasi dyan po nagsusumbong ang bata.
Right.
Mhm.
Ano pa po? Yung outlook po sa bullying ay nag-iba dahil nga po sa batas, marami nang nagre-report. Pang-apat, lately, nagkaroon ng Supreme Court decision po dito, if not, natisod at naaalala nyo po, uh, a month or two ago, merong pininalize na eskwelahan, pinag, pinag-penalty
Mm.
Mhm, mhm.
ang eskwelahan dahil lumabas sa pagsusuri ng Supreme Court na hindi naasikaso at naiproseso ng maayos ang reklamo ng bata, then nagreklamo na rin yung magulang,
'Yan.
Mhm.
uh, hindi ko alam, hindi inaksyonan.
Mm.
Then pagdating po sa Supreme Court na, na found liable po yung eskwelahan. So it's a warning to, to the schools, ano, na hindi po kinukonsinti ng ating pamahalaan and hanggang sa Supreme Court na po, kailangan safe ang eskwelahan para sa mga bata po.
'Yun, right.
At yan naman po ang ginagawa ng pamahalaan at ng DepEd.
Hmm. Eh, currently ba, Usec, mayroon ba kayong naitala na panibagong insidente ng bullying?
Mm. May nag-viral, 'di ba?
Opo, yung nag-viral po na video, yung sinasabunutan po na babae ng mga kaklase,
Mm.
Mm.
hindi po yan, uh, tas meron din pong isang nag-viral pa na, na issue na yung bigla na lang pong nanaksak yata yung binubuli dahil uh, I think nasa news po yan, may mga press statements po kami yan sa C W C Facebook page.
Mm, mm. Mm.
Mm.
O yan, Ma'am, Ma'am Tuesday, na, nabanggit ko yung social media.
<chuckles>
Yeah.
Nakita nyo po, hindi po ba source of information ng mga bata
Mm.
'Yan,
talaga?
Mm, mm.
kaya nga, mm.
Opo, kaya very useful, ano? I mean, na-connect ko lang po doon sa una nating topic. Ano?
Right, oo.
Opo, hindi po namin tinu- uh, tinatantanan yan. Kaya nga po na i-announce ko na magpipirmahan na po kami ng DepEd for the Makabata Helpline one three eight.
Mm. Ayan, isa nga 'yan sa itatanong ko sana kung, ah, mayroon na ba kayong mga at least, ah, programa o kung hakbang para mas lumakas yung pagbabantay natin dito sa mga insidente ng bullying.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sabi nyo nga, magpipirmahan na kayo ng DepEd.
Opo.
Ah, eh, dun sa ibang government agencies, mayroon din po bang ganito at kumusta po yung compliance naman nila sa inyong mga rekomendasyon?
Opo, uh, yun nga po, in connection with the Makabata Helpline one three eight three at E O seventy-nine na binanggit ko, meron po kasing Makabata program na nilalaman yung E O seventy-nine na yan. Yun ay naglalayon na i-harmonize lahat ng ginagawa ng gobyerno, different, different agency, agencies para po protektahan ng bata from violence against children.
Mm-hmm.
Ano? Kasama na yung bullying. Yung implementing guidelines po niyan ay sinusulat namin ngayon kasama na, uh, ng D S W D and other implementing agencies.
Mm-mm.
Uh, ang target natin within the year, mailabas po yan. Ang intention po kasi is ang Makabata Helpline be uh, magiging central reporting mechanism, but we are connected with everybody.
Mm-mm.
Kunyari, pag trafficking, there is the I A C A T one three four three. Pag child labor, may one three four nine naman ang DOLE, may nine one one ang D I L G, may Aling Pulis.
Mm.
Lahat po yan ay magiging konektado. Pwede kang dumiretso sa kanila, pero kung hindi mo alam kung sino ang tatawagan mo, pwede kang mag one three eight three Makabata Helpline and we will help you and we will refer you to others.
Right. Makabata.
So yan po, antayin natin yung full implementation ng E O seventy-nine Series of twenty twenty-four, yung Makabata Executive Order.
Alright. With that, Usec Tapales, sir, sa- salamat po sa mga impormasyon ninyo.
Mm-hmm.
At sa susunod po ulit, sir, ha, wag po kayo madadala.
Mm-hmm.
Thank you, Usec.
Opo. Thank you, uh, Ma'am Tuesday, Sir Christian, sa Bagong Pilipinas, bawat bata, mahalaga. Thank you po.
Salamat po. Mga kapuso, ang nakausap po natin si Usec Angelo Tapales, ang Executive Director ng Commission for the Welfare of Children. Mabantayan natin.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.